300. Ay, hindi ata. Medyo malaki ito. Medyo malaki. Yung maliit-liit pa. 300 pesos ang ano. HG-san, HG-san, mega love shout out. Thank you so much, my friend. Arigatou gozaimasu. HG-san. Thank you. Ay, ito, laki. Yun ang good size na tinatawag. 3,000 ang kilo. 3K. Yun. Good size yun. May tinatawag na 4 up. May tinatawag na 2 up, 6 up. Hindi ako marunong mag-sizes. Sizing, yung kapatid ko ang nagsa-sizing yan. Pag may mga nag-deliver. Kailangan marunong kang mag-sizing kasi kung hindi ka marunong, malulugi ka sa pagbili sa mga alimasag. At dapat marunong ka din mag-alaga at kung hindi ka marunong mag-alaga ng mga crabs, talagang malulugi ka at magkakamaratay sila kasi mahal ang bili ng bawat isang crabs. Thank you, thank you guys. Nori, thank you, thank you, thank you guys. Connect to Nori, guys. Connect to Nori. Tambay po si Miss Sul. Maraming salamat, Sis Nori. Maraming salamat. Julia Mag-isa, mega love shout out. Madali lang ito. Madali lang itong live ko at ako ay nasa malayo sa aking bahay. Nandito ako sa kapatid ko. Ito. Kasi i-deliver na siya kaya ako ay nagbibideo. Nag-live na pala ako dito. Malapit na rin akong matapos, guys. Thank you, thank you everyone. Crabs pa more, crabs pa more.
Ano kaya ito? Hindi ko alam. Hindi ako marunong mag-sizing eh. Kung ano mga sizing ng mga ito. Basta yung malaki, good size. Pag malaki na, 3,000 ang kilo. You're welcome po. Salamat din. Ito ay malapit na akong mag-end din, guys. Madali lang itong aking live. Hindi ako ano nakakapag-live kasi masyadong busy sa work, trabaho. Hindi nakakapag-upload ng mga video kasi nga dahil sa busy. Bumababa ng aking watch hour. Oh, wow, ang sarap nito, matataba ito. Kasi kung hindi naman kasi mataba, hindi binibili. Kaya karamihan talaga matataba itong mga ano na ito, mga crabs na ito. Oy, Cindy White. Cindy White, thank you, thank you. Hello everyone from Cindy White. Thank you, thank you, thank you, my friend Cindy White. Ah, sige na, kunin mo na. Kunin mo na. Yan na para. Asan yung ano? Alin dyan yung ano, good size? I-deliver na ito ni Darwin. Yun, good size yun, ano?
Oo, saka yung maliliit.
Wow, 3K ang kilo niyan. Ay, good size din pala yan. Wow, ang daming 3K. Ano, sarong kilo mahigit?
Isang kilo lang.
Sarong kilo. Wow, 3,000. Wow. So, i-deliver na po.